Guys, no? So ngayong araw to, no? Araw na ang linggo. So day off natin guys at uh, mamalengke muna tayo. Tara, let's go. Ayan na nga guys, no? Ang haba na naman ng pila. Pila na naman dito sa may uh, pandesala, no, sa amin. So blockbuster talaga to tuwing umaga guys. Yan, no? Yan. So papunta muna tayo ng palengke, no? Ah, guys, no, nandito na tayo sa palengke. Ito so guys.
Sana all.
So bibili tayo ngayon ng panghalo, no? Panghalo muna tayo. So boss, pwede halagang singkwenta lang giniling? Pwede.
Paano masabi?
Ito kuya, oh.
Oh, eight hundred. five ninety. Ah, fifty.
Mga one lang.
One fourth na giniling kan, one fourth. Ito. Wala lang dyan. Ay, may barya ka fifty lang.
Di ba balikan ko lang?
Sige, sige, balikan na lang daw.
Eh, balikan ko lang. Guys, no, dito na tayo ngayon sa mga isda, no? At uh, bibili tayo ng pangprito. So, magkano yung galunggong ba yan? Ha?
Kano sa galong tao? Kay Romy. Pwede na, boss?
Ha?
two eighty.
Uh, mahal din pala ng isda ngayon guys, no? Uh, ano na lang? Uh, dalawang piraso.
Sandaan, boss.
Ha?
Sandaan.
Hatiin mo sa tatlo. Grabe, mahal ng galunggong, no? Dalawang piraso, isang daan, singkwenta isa. Uh, guys, no, bibili tayo ng gulay, no? Okra.
Magkano ganito, be?
Okra. Ay, kaiba pala to. Okra at saka, siyempre, kangkong, no? Magkano ang kangkong sa tali? Bago ba to? Kaya adobo tayo ng kangkong.
Kuhan mo ako ng ano, limang tali. Ha? Oo, plastic muna. Ayan o. Sarap. Yan ang rambutan, no? Napakamura na, oh. Tuklapin.
Ah, tuklapin.
Uh, sixty ang isang kilo. So, bigyan mo ko yung isang kilo, boss. Mura ngayon, ah.
Opo.
Dahil nagdagsaan, no? Dagsaan yung ano ngayon. Rambutan.
Oo.
Ayan, oh. sixty. Dati, ano yan? one eighty hanggang one twenty.
Isang kilo, kuya.
Oo. Sarap niyan. Paborito ng anak ko yan, eh. Kaya,
Tamis pa naman ito.
oo. Ng uh, kamuti, no? Dahon ng kamuti. Ay, ito, isang pula pala, ate. Haluin ko na lang. Isang pula, isang akin, ibalik ko na to. Ito yung halo natin sa prito, no? Thank you. Ayun na nga guys, no? Tayo ng luya, no? Magkano luya, ate? Sampo yung isang putol? Okay, sige. Bigyan mo ako ng dalawang putol. Tsaka dalawang, magkano sibuyas?
Kuya, Ay,
Twenty.
Ilang piraso?
chili green. Meron ba tayo?
Bigyan mo ako.
Magkano kalamansi, te?
Mahal na talaga ngayon ang bilihin, ano? Kompleto na natin yung ating binili. Grabe, ganito nga lang, oh, four hundred plus na to. Oh, ayan, oh. Grabe, ang mahal ngayon ng gulay. Parang bumili ka na ng uh, isang kilong baka. No? Kaya, thank you guys for watching. Bye!